Nakatuwad na si misis ha. Han! Nasaan yung ano mo? I-connecta natin dito sa truck. Ah.
Positive yan.
Oh, ang daming mga ano ng trailer dito. Ito yata yung mga trailer na binili ng truck sa sa ano, Horizon. Ano, oh, Horizon, nandiyan na Horizon Trucking. Pinagbibili ng truck eh. O may nakalagay ng truck oh. Pero Horizon, pinagbibili nila nga nila.
Wow!
Nag-expand guys ang torque eh. Luma, yu, yumayaman ang torque. Sana pati ano rin yayaman. Pati driver nila, owner operator, yayaman hopefully. Ayun, fourteen fifty-nine.
Han!
Hmm.
Naglubat yung sasakyan.
Naglubat yung sasakyan?
Oo.
Wala kang ano dyan, charger?
Meron akong booster dito.
Ay, booster mo.
Turuan, tulungan mo muna ako kasi hindi ko maabot yun.
O, teka. Patayin mo lahat, sarado mo muna lahat, i-sit up mo na. Ay, yung Horizon, no? Horizon. Tagtes. Tulungan natin si misis. Hindi yan makakalis kung ano. Sala, nalubat pa naman. Nakatuwad na si misis ha. Ano? Bubuksan ko tong ano dito sa ano kung sakali man. Han! Nasaan yung ano mo? I-connecta natin dito sa truck. Nalubat ang sakyan ni misis. Saan yung ano mo? Tayo i-connect?
Start muna yung booster.
Ha? Nalubat, nalubat.
Sabihin mo kasi sa mga bata, wag nilang ano kapag hindi umaandar. Tsaka wag kang patay ng patay, sabi ko sa'yo eh. Hayaan mo lang tumakbo. Lobat. Full charge na ba to? Saan yung isa?
Ang hirap kasi hindi maano yung i-try mo daw isiksik dyan, Han.
O, nakapasok naman siguro.
Hindi nag-deflate eh. Ang hirap ano yun ang battery na ito.
Eh, talaga nasa ilalim eh.
Okay na?
Hindi. Ah. Ayan. Start mo nga. Sakali. O hindi, ano natin dito?
Yan na lang. Ito na lang. Sige.
Sige, tanggalin mo. Huwag mong patay kasi ng patay, hayaan mo na lang kapag ka ano. Lalo pag ginagamit ng mga bata yan, naka-on. Pero at least, kompleto si Missus Ay, nako, Missus Saan yung pula? Ito ba yung pula?
Hmm.
Plus sign? Okay, pula. Mm. Dead battery.
Okay na?
Ah. Ah. Awas ito.
Wala may nakandar yung truck mo?
Oo, dapat pula.
Positive yan. Positive. Okay, sige.
Hayaan mo muna mag-charge. O munang papirsahin. Teka. Alis ka dyan, Han. Baka nakabukas lahat kasi. Pagka ganyan, Sinel, huwag kayo masyadong ano, gamit ng gamit. Kasi hindi kapag, especially this one is turn off.
Ah, kailangan na rin magpalit niyan.
Hindi, kasi matagal pa naman to eh. Kaso, low bat. Asan ang remote? Susi nito.
Yung sa... Andyan, yan, yan.
Yung susi. Ah, asan bang susian dito?
Walang susiyan yan, Han.
Patayin mo muna. Did you touch anything here, Sinel? Ha? Ha? What?
It was just playing the sensor there.
Pagka ganito pa naman electronic eh. Hintayin mo lang muna. Patayin na, lobat eh. Magantay tayo. Ah.
Ayun mo lang.
Hintayin mo lang.
Antayin mo lang, han.
Ikaw?
Eh wala tayong magagawa eh. Hindi naman kayo makakaalis eh. May power naman siya eh, oh. Antayin mo lang mga five minutes. Huwag mong pantarin ng pantarin. Antayin mo lang. Ah. Tapos sa taas, i-revolusyon ko tapos start mo ha. Revolusyonan natin guys. Oh, para mas madali kay misis ano. Ah, sige, subukan mo han. Sarado mo yung andown.
Parang ito,
Ang daming mga truck ng mga ano.
parang nagka-function na rin yung ano.
Oh, eh kailangan mong ipa-check kasi meron na siyang code din eh.
Kailangan natin ibalik.
Okay na.
Hindi nga eh. Parang yung, ano yung doon, pag nagbukas yung doon ng matagal, nalubat siya.
Okay. Teka.
Eh, ano natin?
Ay. Yeah. Sige yan. Sige.
Yun ko.
Ay, ay, on mo doon. Eh, kung hindi, akyat ulit ako para matanggal pala. Yun. Okay na. Okay na, tanggalin na natin.
Papansin din talaga yun ang kasi five years na eh.
Ah.
Five years lang naman yung ano ng battery. Kaya maghanda-handa na naman sa palitan.
Okay, at least natapos. Ah, sige.
Handa-handa naman sa palitan ng battery.
Oo, oh, okay lang. O, eh, ano mo na yan. Tatako'y pupunta na rin sa pick up ko.
Kaya dito ka pa.
Oo, eh. Eh, siyempre, hindi naman kita basta pwedeng iwanan eh.
Pupunta lang ako dyan sa mekaniko dyan. Pare.
Oh, madali lang naman kapag ka pupunta ka dyan sa mekaniko dyan sa Torque eh. Wala problema yun. Tutulungan ka naman nila dyan.
Pare.
Tutulungan ka naman nila dyan sa mekaniko dyan sa Torque. Eh, kaso nga lang, siyempre, andito pa tayo. Sige.
Mga
Buti kompleto ka, no?
May pa ako.
O, sige yan.
Sige. Ingat, hanay.
Oo.
Pa!
Hmm? Sige na, sige na. Dami pang kachichihan ni Baki. Alright guys, umalis na sila. At tayo naman, pupunta tayo ng uh, pick up na. Tapos, punta tayo ng Ontario, Thunder Bay. Oh. Punta tayo ng Thunder Bay. Isang ikot lang.
Lakay Trucker.